Arita sa gawas, guys. Kuan na kayo ang init ni gawas na. Sugdan na nilag kalot diri oh. Para pailan og kuan hollow block. Ang kanding adto sa adot kaw. Guys, it's another day. Today is unsa ba ron adlaw? Miyerkules, Wednesday. Narang-arang na akong naong oh. Mara ni atong daily routine, guys. Maayo na ang kuan karon oh. Panahon init na pod. May tag di mo kalit og ulan. Kinay panahon diri init kaayo pero pagkahapon mo kalit og bunok ang ulan. Siguro unya mag-update ta sa balay, guys. Kung unsa nay mga kabag-uhan, unsa nay mga nahuman. Unsa na? Who is that? Ah, si Manilin. Kaon ng mga sipat oh. Naabot naman na siya dira. Ma, iirog na diri ma, mayabo na pud na. Pati si Butchoy. Ngano man na imong ikog no, nahiwi man. Mo trabaho kada buntag, mahog sa mga kahayupan. Magluto, mamahog sa mga iro ug iring. Unsa? Wala naman ko'y lutoon kay naa na may isda. Sa mga undi ay. Pada ay kay kuan, wala pa di kay pamahaw. Ano may kag mga na lang do. Isda paniudto man ang isda. See you later, guys.
Okay na na dot eh.
Hmm? Kulang pa.
Okay na na kalalong.
Kulang pa na eh.
Eh, uy, sakto naman sila dito.
Eh, kulang pa lagi na.
Kinahanglan siya og kanang imong ah. Mila. Pila? Palit. Busy kaayo oh. Og file sa kuan nahugno man gud ni gabii guys oh. Binamog nahugnoan ang kanding ug ang manok. Busy og kuan oh. Kanang habwa <laughs> kay nahunlak. Kanta lang pinuog nahunlak, nahugno, nahunlak. Say nahunlak man gyud siya.
Day, kon nagada kay kasuka-suka ra kami dudot yan eh.
Usay ra ba, usay ra ba diha ana itigway ang kanding ug kato didto. Ug didto pod. May timingan lagi.
Day, ang isa ka kanding kay nakaupot.
Timingan lagi gabii nga kuan. Si Tapay lagi, abi na mo patay na si Tapay kay diha man siya oh. Nag tulog-tulog. Among manok nga tapay katong puti guys, dira to siya naghigda ng kuan kana oh. Diha. Nya napiit ang iya ang pako ug iya ang tiil. Abi namog namatay na siya. Ah, tanawa, tagaan na pug another trabaho.
Dugay pa umana day.
Nahunlak man. Ilain na lang na nong. Ilain na mang inana oh.
Manok ra man kay nakalumpag manok. Manok ra man kay nakalumpag.
Ahay manok nakalumpag. Mari ikaw man siguro yung naglumpag ani gabi de. Nahunlak man gyud siya oh, pay may yung pagkahunlak.
Tapos kaning mga kahoy gibabag di ay.
Hmm. Kuan man ni gabok pud ang uban ani. Nabisi sila guys og kuan. Kuha sa mga kahoy. Abi na kog absent ka de. Da. <laughs> Trabaho. <laughs> Nabisi sila kuan oh.
Yung trabaho guys, yung dugay kay nahuman guys.
Hmm. Ang isa pod.
Dugay nagada guys oh. Dito ano lagi kanta Ang kuan. Itangtang ko kahoy guys, kay guys.
Daghan-daghan biya po ng kahoy ah.
Abirahan nila karon.
Daghan-daghan ni nga kahoy.
Sibot badi mo kapira guys.
<laughs> Busy sila.
Muni makaalalay na ko guys.
Gibuskag manggod. Nahon gihunlak manggod ni Badi tan-awa.
Kasi gipatong ta diri gabi guys.
Ah, naa ni patong diya sigbin siguro. Ah, da puraan lagi mo. <laughs>
Ya video tayo video.
Man naman.
Video ko diri.
Isa dire oh.
Kay utangan mo ginasa guys.
Si Minasa taka ra man ka.
Among gikalutan guys. Buuan na mo ginasa. Ginasa may buuan eh.
Dili eh, hollow block.
Ginasa. Ahay daw hollow block guys.
Hollow block may ikuan ana una din ay dayon.
Ginasa mo yung una ni bubo guys. Kung hiluan ni kay marag hugaw kayo.
Akong gipakalutan sa iya ah, kay butangan namo og pailan namo og hollow blocks diri padulong didto. Kay kwarto man gud ni siya. Mo ni ang kwarto pohon. Nya kana bagbago na siya nya katong kaning salog i-level atong nga salog oh. Salog diha sa sulod. Mao na siya ang ganap for today. Busy ang mga madlang pips. Sulod na tas paya guys kay mag kuan na ta, maghatag na ta og snack sa trabahante kay alas nuwebe kapin naman. Ani ihatag sa ilaa. Mao. Ang atong ikon sila biskwit. Dayon baso, of course. Juice dayon. Oo. Kutaw na nako ganina. Gibutangan na pud nako nag-ice guys. Ngano man saba man kaayo mo. Ngano man saba kaayo mo oy. Ini suroy nga kuan guys, multicab puno siya sa lamas ug prutas. Nagpalit mi og watermelon then orange ug apple dayon lamas. So mao na siya, makakaon na ta. Ko ni ibutang sa ref kay para mabugnaw siya guys. Yapon human ah.
Ano tubig? Ano tubig?
Ano man na kay? Hmm? Pe parisag bingka. <laughs> Magbigay ni.
Baso. Pamugasan.
Dagko mo ng bingka.
Ah.
So, nadagko ka na lang bingka.
Bingka. Na kape dayon. Na kuan kada buntag.
Wala na stick man.
Siguro dito sa ila. Ah.
Sugo ko ni nanay lakaw dito ang Joshua oh, five stick.
Ano?
Wa pa ko kalakaw.
Pasa ka to, may ano,
Wala ba dito?
Bintay ako sa kahon.
peso.
Apa?
Murag abong.
Lakaw na ipalit dito nini ang Joshua nini. Wa pa man kalakaw ko.
Sa kuan siguro ni. Kalayo.
Wala oy usay na sa ilang bugas eh.
Ama ah.
Bugas sa laon. Sa laon ba gyud lang ko anon kay para motubo.
Mm.
Ay, wa kayo Patra pa ng gikan dito ah.
Basin.
Kay kay dali na kay ang oras. Kita-kita ra kay kaon-kaon ta mga unsay ma. Sima sima. Mukaon. Di man ta maguna kaon nga unsa.
Di ba lutuon man ning kuan mo nila
Butong pakwan. Pero lahi man to dai kato man to mga American kuan jud.
adag ko?
Oh. Kita ni kinan anay mo man nagi apil oh. Kaon ta nang iro. Nya na ko ni kay mo na ko kaon ni. Nang ang ka ang ka ilain imong balay kay daghan kay kag mga hayop din mga kuan.
Ano na kuning? Mm. Dili lagi na sila te.
Kay ang hugaw-hugaw sa mga kuan na dito lang kay mo patay iring og kabilma.
Dili lagi na sila.
Sige may luto dito, luto mi dito. Mga pagkaon. Pamalukan.
Nara may tao diha kung manghinlo ana ba. Pero sarado gina siya.
Hawa be, ah, ano man kag kuhit.
Abrihan lang ang bintana basta nalay makagawas sulod hangin.
Hawa pa hawa.
Ay, mo ginuktok ng pikas.
Pinong mo grabe agad.
Ika kay timbang ni kon.
Si Badi naman timbang ni kuan. Namahaw na ka?
Ha?
Namahaw na ba ka?
Tamaw na ba? Inom inom. Manghugas po man ko kuan.
Imna din na imong tambal, kung sa imong tambal nga maintenance pang pa naman. Kasi matingala lang ang doktor, unawan mo tambal nga muna gi resita niya tibuok nga magkita mo.
Nang langawon tama kay. Hmm, pag man og kuan, wala na imong biyaan.
Siguro.
Di, uy, nalagi ka dili.